3 kilometers. Mas malapit pala yung Biak na Bato. 1 kilometer na lang. Mula doon.
Keep right.
Ano ka ba? Hindi naman siya ganun ka-rough road eh.
Take the next left, then you will arrive at your destination.
Yun. Okay lang, sementado naman siya. Ayun na kami sa Veda Resort. Ayan. Papasok na po kami. Yes. Oho. Thank you.
You have arrived.
Ganda. Ay, salamat po. Dito na kami. Yes.
1 minute, 37 seconds later.
Yan, ito po ang opisina nila. Pambayad ka rito, siyempre. Ayan na. At ito pala yung namamahala. Pangalan mo, sir? Michael. Si Sir Michael.
Nakaano po kami ngayon, naka-promo.
Opo, nakita namin naka-promo eh. Ano, may mga tinda siya. Ano to, binibenta?
Collection, sir.
Ah, collection, okay. Kala ko binibenta eh. <laughs> Dapat may mga...
Parang si Eli, may connection ng ganyan.
Oh, ito, binibenta.
Opo.
Magkano yung mga ganire?
May price. Wala dito. Opo, ano po? 170 po, ganun, 160.
Ah, okay. Wala nang tawad yan.
Wala na po.
<laughs> Ipopromote natin ito. Oh, hindi ka na kailangan umakyat ng Baguio. Ayan na yung <laughs> ano.
May leon.
Oh, Leon, oh. Oh, bakit ang Baguio? <laughs>
May leon na doon.
Ayan. Ayan,
Yan po, try niyo po isukat.
Sige nga, ma. Tawad kami. <laughs> Madali naman kausap si Kuya. <laughs> Huwag niyo lang gagalitin. Yan, oh. Ano, may lion dito. Hindi ka na kailangan umakyat ng Baguio. Ganda ng lugar nila, oh. Oh. Diba? Ano yun doon niya? Yun doon, oh. Doon tayo ganun. Dito. Kami yung mga step nila.
Wala na.
Ano meron dyan? Dyan. Pwede kita, ano, ganda. Cave. O, dyan, ma. Baba mo yan. Sabi niya, ito may ganun, grotto.
O, selfie dyan na lang.
Kaya dito lang muna.
Or video.
Ayan, meron silang Mama Mary dito. Ayan, grotto. Ano. Diba? Ganda ng lugar na to talaga, oh. Oh, diba? Diyan na.
Una.
Ano? Lalaki ng rock.
Ah, doon sa taas, pataas pala may ano.
Oh. Kunan kitang pababa. Ano mga bato. Grabe. Ay, nako. Talagang. Ayan, ang ganda, oh. Oh.
Ano sa taas kita?
Ah, dito pala may CR din sila, oh. Dito sa taas. Sige, kuya. Salamat.
Isa pa, isa.
Dito.
Akin na lang yung isa.
Ayan, si ate.
Saan ang baba nito?
Ayan, diretso.
Dito? O doon?
Oh, diyan muna. Ito, picture ka dyan, oh, sa pagitan.
Ano ba meron dito? Ang sombrero talaga. Ang papaya.
Ayan. Okay, ate. Taga saan kayo, ate?
Dito lang din po.
Ah, ay, okay.
Pinambaran lang po.
Sige po. Ayan, ang ganda rito. Oh, wow! Oh. Diba? Ang bilis. Hindi maglakad eh. Iwan ako. Hinahapo na nga eh. <laughs> Pababa ng ano, yun. Mm.
Na. Ayan sila kuya. <laughs> Balik uli sa pool. <laughs> Ayan sila kuya. <laughs> Naunang nagbabad sa pool. Kaalis dyan ha. Kaalis dyan. Mama to. Okay. <laughs> Lalaglag ako kasi. <laughs> Okay. Ay, nako. Gusto magpahinga rito. Kala ko tuloy-tuloy sa pool. Ayun.
Ano yung kabila niya?
Diyan wala ka pang gawa dyan mamaya pag uwi.
Saan papunta yan? Saan papunta yan?
Pool. Ito na.
Yun, ay, oo nga.
Pool. Asyo, nandun yung ulo nun. Nakita ko yan. Ito maganda rito sa kanto to. Sabi siya, yun, ang laki oh. Ahas, oh, diba?
Bakit naman ahas pa yung nakita?
Oh. Yan yung bisa nila rito. Yung pool na, talon na. Ayan, may mga kwan sa pool. Ay, init. <laughs> Say hi. <laughs> Ayan, mga naliligo sa pool, oh.
Ayan ang pool nila. Ito yung malalim, adult. May CR. Ito yung mga cottages nila. Tapos meron silang mga rooms doon sa taas. Ayan, mga cottages. Ayun, may rooms din sila ron. Oh, magaganda. Oh, 3,500. Tapos kubo, 500. Ayan, may mga ganyan sila. Oh. Oh, ayan, may CR. Para po rito, bago pa to eh. Kaya kakaunti pa lang nagpupunta. Dito lang po yan sa may Bulacan. I-google lang po ninyo, lalabas na po yung Veda Resort. Ayan, may rules dito. Ayan, pinarerentahan po yan mga yan. Tatanong na lang kayo, ito malalim ito. Tatlong swimming pool po ito. Malalaki. Solo ni Inday ang swimming pool, oh. <laughs> Siya lang ang tao. Solong solo. <laughs> Solo flight ng swimming pool, eh. Oh. <laughs>
Yan.
Oo. Ah, kasama, staff ka rito.
Opo.
Ah, galing. Pangalan mo?
Joshua po.
Joshua, anong bali ang ano mo rito?
Ano po? Full attendance po.
Ayan, invite mo sila. Invite mo sila, invite mo sila.
Tara na po sa Veda Resort.
Oo. Kasama ko na kayo sa vlog. <laughs> Ayan, yan. Kasama ko na kayo. Sige, Ma'am Marinel. Thank you. Yan ba dyan, yan ba? Ayan, yung mga staff ni Ma'am. <laughs> Lang, ayan, dumadami na po ang tao. Papasyal dito. Dami na.
Yung helmet ko na kay ate.
Yan, kukunan pa kita dyan eh. <laughs> Yan, palabas na kami. Binubuksan ni Sir Noel. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Take the next right toward Magsaysay Road.
Thank you.
Left onto Magsaysay Road.
Kaya?